Bangungot! Kaya mo ba yan? Patay kang bangungot ka ngayon na, lumuhod na mga kakre! Napunta na yung Baclaran dito sa Villarosa! Mga kakri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan niya ito mapapanood mga kakri, andito tayo ngayon sa Bulaluhan. Kasama natin yung team one two five. Tsaka yung team ni Long Hair.
Arman! Yung pa! Yung pang twenty na yun.
Oo, oh, kukunin daw yun. Saka na na yung mga...
Kunti lang yan, wala. Ibang palay yun eh. Ibang palay.
Pwede nga siguro, ihuli nyo na yun eh. Ano kaya Arman? Pwede ihuli nyo na yun. O una.
Huli mo na yun ha.
Hmm.
Baka mamaya, dumating na yung truck eh.
Baka daw dumating na yung truck eh. Pambigas niya yun, hindi ano yun yun eh, ano. Hindi ilalagay sa truck eh. Oo, oh, hindi daw iano sa truck yun, kaya yan daw ang iano sa truck. Ihuli daw yun. Mukhang hot na hot na si Kuya Ambo magpakitang gilas ah. <laughs> Ah, kaya ni Taguro yan, Taguro! Kaya mo ba yan? Ako na, hindi na yata ako marunong mga kakri mag-vlog ng ano ah. Ano na nga ba pangalan mo sa'yo? Kalabaw mo? four oh one. Winston Taguro.
Dapat eh, binibigyan mo ng tapra ka.
Mga kakri, andito na yung team one two five. Ah. Ewan ko lang kung may mabubular rito. Eto, gayo, gayo daw to. Galing daw to sa Balayan eh kay. Hilolong, Balayan.
Puputikan ka!
Eh, taga doon daw yan eh, sa may akutan nyo eh. Si Lolong, oo. Ah, na, mag, magmamandala yata si Lolong ah. <laughs> Kala ko magmamandala mga kakri. <laughs> Ayan na, teka lang. Eto mga kakri, si Lolong. Dayo to mga kakri, galing Balayan. Lolong! Kaya mo ba yan? Patay ka yata, Lolong. Ayan na, Lolong! Kaya mo.
<laughs> Kaya pala mga kakri, pero nahirapan din siya mga kakri oh. Karga niya two four pito. Ba, nagpakitang gila si Lolo nga, pito ah. Eto si Taguro. Taguro! Kaya mo ba yan? Hindi na yata ako sanay. <laughs> Hindi na yata. Ay naku po, Taguro! Patay ito mga kakri! Taguro! Huwag ka dyan pumunta sa madulas! Yari ka dyan! Naku po! Yan, naku, muntik na mga kakri. Kung nadali-dali pa lang isang konti. <laughs> Pumunta ron sa madulas mga kakri. Tagal niyang kinukulyot. Pito rin oh, mga kakri oh. Yari yun, yung isa doon, pag kami nagpito na maliit-liit doon, yari. <laughs> Naku, bumaba na si Jesse. Ako, ako, ako. Ika na. <laughs> Ayaw, ayaw mapahiya, masisira ang record. Eka. <laughs> Masisira ang potensyal. Eka, oh. Ito mga kakri, si, si Winston ba yan? Ano, lumubog yung paa ni Winston ah. Ba't parang lumaki na isang kalabaw mo? Magsinlaki na sila ni Winston, ano? Galing yata mag-alaga si Jesse Boy ah. Ito mga kakri, si Winston! Winston! Kaya mo ba yan? Patay yata, Winston! Naku po, masisira ang potensyal. Eka, katagal kinulyo, dahil na, Winston! Ayun na, patay. Patay yung isa na yun. Ayan na, patay ka na! Ayan na! Patay yata! <laughs> Wala wala, iyamang naman ni Jesse. <laughs> Ilan may ganun ni Winston? Lima pala yun, lima lang pala yung karga. Lima, apat, ang bira. <laughs> Ba't lima lang kilarga? Di anim, isa naman pito. <laughs> Ang bira. Oh, natakot sa camera ko. <laughs> Magaling ulo ni Icon. <laughs> Apat lang yung kinarga. Eto. Patay, anong pangalan yan?
Bangungot!
Bangungot, oh nga pala si Bangungot, oh. Nakalimutan ko na, matagal ko na kasi hindi nasamahan si Bangungot eh.
Malalagot ang kwintas niyan.
Ilan ba yung karga mo?
Ito.
Lima? Ilan? Lima lang yata. <laughs> Anim, ayan, anim. Palagay ko ba, patay ka dyan. <laughs> Tingnan nga natin mga kakri, si Bangon, lumubog na pa. Bangungot! Kaya mo ba yan? Patay kang bangungot ka ngayon na, lumuhod na mga kakri! Napunta na yung Baclaran dito sa Villarosa. <laughs> Si Bangungot! Ay, pinupuwersa lang pala niya mga kakri. Okay ba? Uy, ano pangalan yan? Ah, kalakas din ito. Ako po, patay yata mga kakri, napuwersa. Islat! Nadali ni Islat mga kakri ah. Naku po, ay, ay, idasog nyo. Idasog nyo. Naka, ano, si Islat oh. Naku po.
Anim din mga kaagri. <laughs> Silaki lang nung kay Weston yun. <laughs> Two, four, anim nga. <laughs> Pati ikaw, apat, apat lima lang pinakarga mo, lalaki ng kalabaw mo.
At dito ako para alam ko ba.
<laughs> Pamira. <laughs> Kalalaki lang kalabaw mo. Ano, ano, apat. <laughs>
Seminar yan.
Ah, ulit na seminar. <laughs> Pamira.
Sisira rin.
<laughs> Masisira tayo record. <laughs> Ito. Kalaking kalabaw, apat yung karga mo. <laughs> Ang bihira karga yan, oo. <laughs> Eto, two, four, six, anim mo.
Alam mo masama kung kukunti karga, pare. Nakara nakara tayo ng Agri, eh. Eh, nakapanood yan, nag-ubel yan.
<laughs>
Kaya di pwede magkarga ng madami. Kung wala sa kay Agri, pwede, kahit maluhod. Mapapaya si Taguro, baga. Pare. Pagaling si Mister Agri.
Ah, apat lang kinarga. <laughs> Ang bihira. <laughs>
Ito mainam, ito bangungot. Bakit mo naman, ba?
Oo nga, ano. Hindi, ipinipwersa lang niya. Nahirapan lang yung balakang niya.
Baka mapilayan kita eh.
<laughs> Mga kakri, nakita niyo ba yun? <laughs> Kaya hindi totoong ginagawa namin yun. Kita niyo, pag andito ako, natatakot nga <laughs> sila magkarga ng... Tapos eh, sasabihin niyo na inuutosan ko silang mag... Ginagawa lang namin. Hindi totoo yun, mga kakri. Kinu kinukunan ko lang talaga yung mga nangyayari sa bukid. Kita niyo, pagka wala nga ako. Pagka wala nga ako, mas marami pa nga sila magkarga eh.
Tulong nga. Mapahinga ng konti si Kips eh. Pinakamahirap pinag-aatang kaysa nagsusulo eh.
Ang hila pa namin.
Ha?
Bal dalawa pa, pati twenty-eight ron.
Dalawang hirap ang tagko-konti.
Oo, oh, hindi pwede pagulpihan to. Nakakatay ni Agri.
Pag nawala ng balahibo yung kalabaw nyo, ala na. Bebenta na yun.
Ano ko na?
Kinakaliwa mo kasi.
Ikaliwete sa layo.
<laughs>
Kaliwasan na, alam mo nga.
Yo, kaliwa daw sana eh. Kaliwete pala eh. Oh, mga kakri, round two tayo, round two. Tingnan natin. Oh, ano, eh.
Ay, kalak.
Walang casualty yan. Wala, wala. <laughs> Walang kabaong, walang lumabas. Puro babae. <laughs> Ito, yes, ito, ito. Apat lang wala yung karga. <laughs> Masyado ng nervous. Kape kasi ng kape. Naga, nasa, nasa kulo ka lang itik ni, ano, lagi nagkakape dun. <laughs> Ay, mabira. Round two tayo, round two.